Oh, ba. Galing ah. Isa, wala kabuhi na.
Ah, kabuhi may nang kuyati.
Kabuhi ng isa.
Gawas na akong panyod to. Ang damay.
Oh. Sudlanan nara kanang gahayang. Kanang gahayang day kay inig-serve na dito day na may mga ballot boxes dito day na may ko mga pang day unsa kinakadaghan na day?
Bikas na yan.
Unsa may hukaron ron kini? Kini may hukaron na ni. Ah, dire ra ni sa puti nga. Inom sa tubig ko, day tubig. Karon. Mga limpyo na.
Wala trapo nun.
Lagi na day.
Dah, hapit na oh. Paklay.
Bilang ko sa tuyo. Naan ako ito ba sa lakaw dari.
Di, anak sa bobe. Oh, luto na.
Lapot na. Okay na, pwede na mo puli.
Una, una.
Pwede na mo puli sa luwag.
Puli sa gide. Ay, day.
Ay! Nya, dire ra ko maghukad. Pwede ra?
Dili ako unon.
Aw, ay mamala ni.
Kainit kayo.
Pagtuon na nimo ani ang kamot. Kuan naman ni. Nasiso naman ni. Ah, nasiso. Tapos love.
Luto na.
Ah, nikalikod na ko ni vlogger. Kaya, picture diha.
Luto.
Ah, naman ko dilawan. Kanang Feeding games na. Grabe ba? Ayaw po na apila tong naong dia.
Lata na kay day.
Lata na.
Tawa day. Ay kay lapit day day kay mapantay.
Man, matamis na miss na sa gani ni kilawin aw unsa ni?
Wala na. Wala na kay
Paklay.
Kilawin ni no paklay, paklay dai.
Salaon ko na
Paklay.
Salaon na ibutang na diri.
Oh, kanto sa laan.
Ang sabaw, ang sabaw.
Pero ako sa laan.
Kanto sa laan. Ah, tara.
Eh, bilukang sabaw dai lami kay na sa peanut butter yung sabaw na dai.
Ano ni butang day? Ani day?
Aday.
Ah, di ko mo siyat, bab. Di sa ko. Di sa ko, di sa ko dito. Di sa ko mo siyat. Eh, magulungag pa ko, ya, daghan pa kagulungagon.
Ay sa na kasyata kay
Pag unsa ka na, pre? Kalderita na, pre, no?
Oh.
Mo na sila na nimo dili.
Dita ko ni brother.
final countdown mao na siya kanana taklog.
Kalderitang kanding kato sa isa.
Pero i-serve na nako diha sa
Kalderita gyapon tong manok.
Asa katong paklay to.
Ay, di kato isa kato.
unya na ibutang ang sibuyas.
Kato imong gilataan.
Unya na mabugnaw.
Ah, kato kong gi kato.
Lataan. Oh.
Kilawin to.
Ah, kilawin.
Uy, hawa di ayo.
Kasi
Kilawin to.
Ah, kani mo kalderitang kanding.
Oh.
Wala gid baho, no.
Wa ba?
Hmm.
No?
Masuotan ni ani dayoy.
Siwota kay brad, oy kanding brad.
Okay na kay kuha man lagi. Gamay kanang pinya mo makakuha na. Wala.
Kanang ilang litson day ba? Murag litson sa paluwagan day.
Gamay ra kuha na ko.
Ahon nga matag.
Kay wala din mo nagbihot og pansit day.
Papansin kita.
Pansit day mo, papansit uy.
Pwede ba mapasit ka sa manok ko?
Kalderitang kambing.
Baboy gamay.
Walang baho, no. Sige buta to, ah, star anise.
Ah.
May dahil pa wala sa kuan. Di man baho kuan kuan lang kanang ang uban lansahan ba?
Kuan pa ba kay kuan.
Langsa may ilang kuan ko na tawag. Di baho man na.
Ay, ang anion yung pato bay.
Uy, ang pato, kabalo mo pato imo nang hinluan. Hinlo na. Isugba man nimo then imo siyang kuanon. Lamasan ang ilang ang lamas sa ilalom.
Oh.
Datan nimo siya kanang tuba. Pag mo nagtuba, spread dayon.
Ah, patutin style.
Ug patuto ang kanang inana, ug kanang kanding inana ang pato.
Oo.
Dire oh, takang na.
Diya ra ko. Nandamo na to ang kuan daw.
Oo, membro ti oy. Oo, ugma po pero wala man diha te. Tuwa man nun sa Cagayan. Kay lubong man akong ilang first cousin nga namatay wa man nakauli.
Huwebes naman ugma oh.
Kaya mga katropa, alam nyo na mga kunting sikreto.
Gcash na daw siya unya.
Iba't ibang mga sikreto ng mga iba't iba ding mga nagluluto.
Ina. Martes na ko no. Oh.
Kung ano yung sikreto nyo,
Nya wala pa gyud istorya.
share share na lang.
Asa kay itong taklob, day?
Yeah, sunod na yung mga katropa, kaldereta kanding na. Yan. Ito yung mga spices.
Day.
Naka-ready na.
Daday. Nabiyaan ah kato na gipatong sa kablakbit.
Ayan.
Otoy akong hugasan.
Mira sa manok na day.
Ay, isa ra? Hugasan man kagyapon ni kape.
Oh, aman uli hugas siyo.
Bebe. Kini sa manok dili na.
Yan, manood tayo mga katropa kung paano nila niluluto yung kalderetang kanding dito sa Binukid style. O ayan. Una, kulang butter. Siyempre, gagamit sila ng margarine. Margarine o margarine. Ganda na yan. Tapos, next na move. Aha. Nag-prepare muna si madam. Dito na. Ito na yung mga sangkap na panglamas. Anong unang tira niya? Tingnan natin. Habang pinapatunaw niya yung margarine na nagsisilbing oil o mantika doon sa kawali. Habang, ayun, yung apoy. Paunti-unti yung apoy. Bawang. Inuna yung bawang. Mukhang masarap to. Daming, daming lamas. Daming spice. Ano niya, bawang. Habang si paring Antoy, siya yung bahala sa kabila. Kala ko dyan. Yan, kalderetang kambing ngayon. Masarap yung kalderetang kambing kasi, alam niyo, napakamahal ng kambing ngayon. Napakamahal. Mas mahal pa yan sa baka.
Pa.
Parang ginto yung mga presyo ngayon ng kambing.
Ay gisuggest si Inday.
Hoy.
Ayun.
Pansit unta daw.
Pansit gani no.
Pansit may wala na to ani nga budget.
Yun. Inuna yung bawang. Aba. Mukhang kailangan nating tumulong mga katropa. Hirap naman manood na lang tayo. Tulong tayo. Isa mag-video na lang tayo ng mag-video. Tulong tayo sa apoy. Kasi mukhang kailangan ng tulong.
Oh, wala siga. Wala siga ang kuan ay panit.
Mas kada gito kay naay pang design ba?
Yun. Okay. Sunod na yun yung bawang. Sunod sa bawang, yung sibuyas. Sibuyas na babae naman ang tinira. Yun. Amoy na amoy ko na ang sarap. Parang sa pag-isa pa lang ng lamas, parang pwede nang iulam.
Ay, daghan na kayo. Day, duha ra ka kilo day. Pansit day, 2 ka kilo day.
Baboy rag ayo manok. Gamay lang ay tambok.
Tambok-tambok nga baboy. Wanan, ang kanang 2 ka kilo, kuan naman na 100.
Okay mga katropa. Lagyan natin ng konting kahoy. <laughs> Siyempre mga katropa, hindi naman tayo
Ano ra 80?
Balik na kay kabi.
sa panonood lang. Kailangan natin tumulong.
Dili ta tong kinana daan.
Aw naa ay naglaga na duha ra ko.
Ayun. Tulong tayo sa apoy. Wala.
O katong murag na dili na o pinataas. Tingnan lang tindira para pansit nga kanang sagol.
Next is yung luya naman.
Dayon ang karne pod katong tambok-tambok.
Yung slice na luya.
Bali ra 80. Kanang ulo kay nga tambok kana.
Ay, amoy na amoy ko na yung ang sarap.
Gila.
Ayan na si Maring Jenna.
Wala na lang nag biko-biko din kay ang oras lagi din gitapyukan lang na.
Ayun. Next naman niya yung red and green pepper. Yung atsal. Mahal niya ngayon. Yung nakarili naman yung mga tinira niya yung
Amo nagkaluto ay dapit.
patatas saka yung carrots. Yung carrots. Ah, nauna yun. Kasi malambot na kasi yung karne.
Day, ikaw lang mag-divide ito day ha. Iwabok ko ni sa plato day.
Ha?
Alam niyo ba mga katropa, sabi nila masarap daw to kasi lalagyan din yung ano?
Ikaw lang mag-divide. Inday.
Utangan niya po nag-butter, madam.
Oh.
Ay rani si Inday.
Ayun.
Si assist ko ni Inday.
Lalagyan din.
Basta kanding peanut butter ibutang.
Ang sinira ni
Ah.
Basta kanding nga luto na peanut butter.
Ah, muli na makausa ka pakalami.
Yun. Pag kambing yung niluto, lagyan mo ng butter. Yung peanut butter, hindi yung butter na unsalted, yung sinasabi natin peanut butter.
Kapalit siya.
Nakapagdagdag na yun sa sarap. Yun, yung oyster sauce. Oyster sauce.
Sa sulod.
Anong tawag niya?
Tawag ka tatay
Oyster sauce.
Ganing major.
Yan, dyan pa lang, di ba mga katropa? Kita niyo? Parang gusto ko lang kumain. Oh, yun. Palagay na yung mga pangmalakasan na sangkap. Yung patatas saka yung carrots. Ibon. Sarap yan sa kaldereta. Yan.
Oo, kana siya.
Tapos, yan, lulutuin lang yan, oh, parang i-half cook.
Mga babae.
I-half cook muna yan.
Wala ni ako nakita sa ubos.
Unya, pila na imong gikuha? 5 din.
Ganun mga katropa. Kung nanonood ka, ay magugutom ka talaga. Doon naman sa kabila, yun sa unahan natin, yung nakalinya yan, oh, naka-align. Doon yung lechon sa pinakadulo. Iba't ibang luto yan. Litson yun ang una, pangalawa, ewan ko, ano, nakalimutan ko. Do parang naka-align yung 9 planets na naka-align. Parang ganun. Ganito sa probinsya, sa bukid mga katropa, pag may handaan, may halo-halo, pagsalo-salo yung mga tawag natin may okasyon, yung mga magagaling sa pagluluto, yan, tulong-tulong yan. Yung iba, kita nyo, napapansin nyo, di naman sa sinasabi natin nakaupo lang yan. Kanina kasi may mga ginagawa yan, sila yung nag-sit up sa paghiwa,
Dito dong ah.
sa paglinis ng kung saan lulutuin.
Ubos dong.
May kanya-kanya yung mga assignment, kaya huwag nyo nang kutyain yan o sabihin natin, sabihin na ibas kasi may mga nagawa na yan. May mga na-assign na yan. Tapos na yan, na-accomplish na yan kanilang mga assignment. Dito naman, yung nakikita nyo na may kumikilos, sila yung nakatuka na. Yung bali, sila na yung na-assign sa ganitong mga gawain. At yung nandyan sa tabi-tabi, pag sinabi nilang kung anong kulang, ang dali nilang kumilos niyan. Ganyan lang kasimple ang buhay sa bukid mga katropa.
Tulong-tulong. Yun sinasabing tulong-tulong. Pag tamad ka dito, di ka na papansinin. Ganun lang.
De, wala kay lingaw de. Gagmay ni gagmay kay pansit ni.
Ito yung kalderetang kambing. Yan, sarap niyan mga katropa. Special na pagkaluto, may peanut butter yan. Yun yung hinihintay ko, paano nila lutuin. Para gayahin natin. Pag sakaling magkaroon tayo ng pagkakataon na makabili ng kambing o magkaroon ng kambing na panghanda, di, alam na natin kung ano, paano lulutuin.
Unsa ka mo pansit patay nani nanay day? Uga, basa-basa unsa imong gihugasan? Sado.
Para maging masarap yung kakain, yung bang makukulangan, nun lang. Ito yung buhay natin mga katropa.
Tonto kay Inday ni.
Pinapakita lang natin ito kung yung mga tradisyon na
Kayo? Mira.
Balay biya na para.
kala natin na wala na, meron pa nag-exist pa sa atin dito.
Ah, naa day reglasyon de. Apil din ni gyapon ihap.
Bumisita ka lang sa mga lugar na sa mga bukid, lalo na ito sa bukid nun. Tuloy-tuloy pa rin yun yung mga sinaunang tradisyon sa paghanda at sa tinatawag natin yung pamalaye. Ito yung sa Tagalog, pamamanhikan.
Kani?
Yun, yung pamamanhikan. Iwan ko lang sa ibang, oh yun.
Grabe si vlogger na.
Yan, nakalagay na.
Secret man kayo.
Kumplito na.
Vlogger, bahin-bahini po dahil media vlogger pag naay manggawas ng mga maayo nga kuan.
Pohon.
Subscribe.
Pohon.
Pohon.
<laughs>
Hala niya mo mga naong ni Inday og
Pohon.
kanon.
Doon po atutan ko nang dira. Atong dungan.
Yan.
Basa ni mo daan pa?
Bahalag manobra basta di na makuha ka.
Yan. Kupo. Ang sarap niyan. Special ata.
Kailan sa kay banata kalayo way traffic kay layo pa
Kulba eh mga katropa. Yung sinasabi natin kulba.
para nga dili mamala.
Yung bang tindi. Yung expression natin.
Ay, layo pa kay oras.
Oo yun. Antindi.
Patay na.
Ah, sarap ito.
Kay kuan sana, katagi ba?
Yun nga lang.
Pare.
Pare.
Bugos babi.
<laughs>
Babi.
Sarap na to mga katropa. Mukhang mauna pa itong maubos ah. Mukhang mauna pa ito sa lechon.
Kay mayabo mo tomato paste ba?
Unsa man tong na? Iyabo.
And next naman yung tomato paste.
Hala, tomato paste gyud ay.
Yun, lagyan na ng tomato paste. Pangkalderita yan mga katropa.
Kamo kalimpyo ra kog kamo.
Ya, bayin na tomato paste isa day.
Yes.
Palit lang og isa para sa manok.
Kulang og isa ka tomato paste. Gani dili na ipahamag didto kay naay controller ana. Naay controller ana.
Kay pag abo ito sa hukad kay dugo po na kay
Oh, day ilunod ko ni day. Ah, si kan demosyon ko nga cooker ha.
<laughs>
may ito maka himo daan diri. Abo dito
Si Candid.
Kaon mi gyapon ta dito pero
Dili gyud kayo ingon nga kuan kay prayo man to dito, prayo. Lagi controller ani imong mga oh.
ila man kamo ani mat kay
Black beans. Ah, black beans to madam, no?
Kuan mo ko kaning escort man ko.
<laughs>
Ah, nara, oh. Tama.
Ah, dako, kana.
Ate, igo ah. Di, wala sambol mo to. Ano, sa ato gi-testing ba? Oh, di ba? Oh, green peas. Nya, di ba butang? Ano pa? Ay. Lah. Ay, kupsan na siya daan. Iwa na to yang sauce. Adi atong butang na kay secret ingredients mo nagot. Mo na kuan sa una kaning sa ato bitang barko bitaw nga. Siniras barko. Ito ni siya.
<laughs>
Ni ang kuan bong.
Ay, sir, sir. Sir, karon sa siya ibabaw matilaw ra ba ko ba? Kanding.
Sige, sige.
Ah.
Tsa, lamia na eh.
Sarge. Ate ang kanin sir.
Nara man ay ayos.
Mo ba taklog, Sarge?
Vlog yun.
Oh, basta bakante lang bong, isang tawag ang sinday bong.
Grabe bay.
Kanang walay makauna bitaw.
Oo.
Vlog, vlog daw eh, sayang.
Ga-upload ka karon.
<laughs> Oo, kung maka nga ni ba, kung makabakante ka nang wala na ako'y trabaho nya matimingan. Kani kay bakante man niya na timingan na adi. Say,
Uwa man pa unya pa.
Mo ni nga di gyud magsilbi ning area ha diri wa nagi function hall. Kapuro ni balay. Asa naman ta maginani nani?
Di lang ni balayan di ani ate. Sa may balayan nila.
Kani?
Ay nakablak kani ako abra di pagsunod ko na.
Kani ito function hall man eh pero
Lagi kani ako
Ay nili pa balay ani day.
oh, abanganan na, abanganan.
Abanganan.
Oh, function hall.
Kuan mo kina siya itapa lagi ka jud. Garbohon to siya mo tong panit.
Dili mo na gina akong giplano daan. Kay ipa luto ra ni nga kung boys mo luto. Na, maningala man tag atong gidala lagi dito.
sulit din si madam ah. Siya yung humalukay.
Damo ko ani mo kaon.
Ko, nako po, parang gusto ko nang magbiits ah. Next na naman yung balat ng kambing. Kanina yung paklay, ano na naman ito, barbacoa ng kambing. Galing talaga. Ang galing! Ano naman kaya susunod na lulutuin ito? Nakaka-excite mga katropa.
Nya mo.
Yeah.
Grigti na.
Diyan na kayo. Stay tuned mga katropa. Yung lechon, yun sa kabila. Di ko na na-cover yan.
Nasa pan agana day.
Parang nauumay na tayo dyan sa lechon. Umay na kami dito sa kabukiran. Yung lechon halos araw-araw may lechon. Dito na tayo sa mga kalderetang kambing, paklay na kambing. Sa sunod naman, baka yung mga buaya naman oh, baka yung ano, yung mga, alam niyo na, yung mga endangered, wag na.
Para ha ni.
Ayan, nilagyan na ng mga peanut butter mga tropa.
Ha?
Ay, sarap naman nito.
Ay, kanya.
Kay ang akong Agi na bitaw ko na ni kuan. Ang ulay nga. Hoy, ag asa ka?
Ah, tara manok dong dong. Oh, manok oh. Ah, ay.
Ag. Oh.
Mamalas na.
Ano ka na luloy oy? Oh, ag asa ka? Kada kay chat na ko lagi nag-ag din ko wala.
Yung bang amoy mo yung kambing na, sarap. Ay. Parang gusto ko nang magbiits ah. Yung balutin mo ako, mag-Sharon. <laughs> <laughs> Murag dili na nimo ipadala dito ah. <laughs> Lami kayo.
Bi balik ko kaon bi kay malata na.
Lata na. Pre.
Awa na na. Awa na dai.
Pauno na. Luto na.
Nagpansit.
Kasi na ka.
Unsa na kaldero kuan?
Karinderya. Karinderya. Aw, karinderya. <laughs> Kalderitang kanding.
Ah.
Lami kayo.
Usay baho ba?
Walay baho gani.
Wala lagi. Ay bawa kay gibutangan sa alis.
Bagi baho ba? Hmm?
Kumot silang niya.
Murag dili kanding, murag baboy.
Oh, gani.
<laughs> Yummy.
Yummy!
Miya ani uy.
Pagkuha isa re. Tistingi re.
Nahan bagay ko ani ba?
Ngay tabi.
Lata ka na.
Lata na lagi. Uy, balik ko kaon kay malata na maayo.
Tilaw ako be.
Oh.
Ngay tabi ko ito na.
Day, dapat punta day kani oh, usaran
Nahan bagay ko ani do.
Ito sudla na.
Masud ba di ana di
Kuha
Ngay ta.
man.
re.
Ngay ta.
Eh, yabo ko na. Itay lang sibuyas day ha. Day.
Apa sudah na are.
Sabaw.
Duha.
Apil sabaw ko yung muna nakalami ng sabaw.
Peanut butter. Peanut butter. Thank you.
Okay. Ikaw pre.
Wa man tay sudlanan. Isa ra ka hiwa, pre.
Ah?
Ah, dapit. Ay, gibutangan.
Pre.
O kana ra, pre.
Ano ro?
O kana ra.
Ay.
Ah, una na kay malata. 150 na ron.
<laughs>